Samantala, ilang kalsada sa Baguio City, kabilang na po ang Kennon Road, ang isinara muna dahil po sa pagguho ng bato at lupa. Samantala, nakahanda na ang mga ipapamahaging ayuda ng D S W D sa mga posibleng maapektuhan ng sama ng panahon. Si Audrey Villena sa detalye.
Pansamantalang isinara ang mga kalsada paakyat ng Baguio City tulad ng Kennon Road dahil sa pagguho ng lupa sa Camp six Tuba, Benguet. Sarado rin ang Asin San Pascual Road dahil sa pagbagsak ng mga bato at naputol na kahoy. Sinuspinde ang klase sa lahat ng antas at trabaho sa Baguio City Hall, pero sa kabila ng sama ng panahon, ipinagpatuloy pa rin ang pagbubukas ng Brigada Eskwela sa mga pampublikong paaralan sa Baguio City. Nagsama-sama ang mga guro, magulang at iba't ibang grupo para sa pagpapaganda sa paaralan. Nakahanda naman ang Department of Social Welfare and Development Office Cordillera upang umayuda sakaling may mangailangan. Southwest monsoon na pinalalakas ng Bagyong Carina ang nagdudulot ng pagbuhos ng malalakas na ulan sa buong rehiyon ng Cordillera. Ayon sa PAGASA, gumagalaw ang bagyo patungo sa east ng Basco, Batanes at inaasahang lalabas sa Pilipinas sa Sabado. Itinaas na sa red heavy rainfall warning ang Benguet, orange rainfall naman sa bahagi ng Apayao at Abra, nasa yellow alert naman ang natitirang bahagi ng Apayao at Abra.
Typhoon Carina, malayo sa atin, around uh, three hundred uh, kilometers east of uh, Tuguegarao, uh, Cagayan. But uh, yun nga, di ay garti mang papapigsa, no? Di ay di ay southwest monsoon tayo, iso nga uh, dati mariri na tayo nga uh, moderate to heavy rains.
Prior to this, we are one hundred one percent prepared. Ina-update natin ang entire region of our stockpile, kung ano ba nakaredy yung ating mga prepositioned goods. Meron din tayong mga S W A D officers na nagmo-monitor ng weather condition.
Mahigit dalawampung libong family food packs at dalawampung libo ring non-food items ang nakahanda sa rehiyon Cordillera. Ayon sa tala ng D S W D, may isang pamilya na mula Bauko Mountain Province ang lumikas dahil sa pagbuhos ng malakas na ulan.
Manatili tayong maging safe. Uh, kung hindi naman kailangan lumabas, huwag kayong mag-alala. Ang inyong D S W D ay laging nakahanda naman na bumig-, magbigay ng augmentation.
Paalala ng mga ahensya ng gobyerno sa mga residente, mag-ingat sa panganib na dulot ng pagguho at pagbaha. Sa listahan ng Mines and Geosciences Bureau, mapanganib ang pagbaha at pagguho ng lupa sa lagpas dalawang daang barangay sa Abra, dalawang barangay ng Apayao, dalawang daan sa Baguio City at Benguet, gayon din sa Kalinga at Mountain Province. Audrey Villena para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas, Cordillera.